Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni Juan, Kabanata 20, talata 24 hanggang 29. At ito po ang kwento nung kinikilala nating Doubting Thomas. At incidentally, pinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ni Santo Tomas, ang tinaguriang kambal. Alam niyo, natural sa atin ang magduda at humanap ng ebidensya. Di ba? Lalo na kung yung kiniklaim ay parang mahirap paniwalaan. In this case, nakita nila na namatay, ipinako sa krus ang ating Panginoon. Matindi ang kanilang kalungkutan at yung pakiramdam na natalo sila. Di ba? At sa kanilang pagdadalamhati, parang masamang biro na sabihin ng mga kasama mo na nakita namin ng Panginoon, buhay siya. Alam nyo, sa panahon natin, hindi ba? Kapag ka merong isang matinding claim, lalo na sa mga kaso, sa batas, di ba, meron tayong tinatawag na burden of proof. At ang burden of proof ay nasa kamay ng nagke-claim ng isang bagay. Kailangan patunayan mo yung kiniklaim mo. At sa batas, sinasabi, kinakailangan ay, beyond reasonable doubt, may preponderance of evidence, at saka yung very clear. Dito sa pagkakataong ito, lahat ng tatlong bagay na iyon ay pinatunayan ng ating Panginoong Hesus. Ang dapat na magpatunay sana, di ba, yung mga alagad na unang nakakita sa kanya na nagkaroon ng claim. Subalit, ang Panginoong Hesus mismo ang nagpakita sa nakalak, nakapinid na kwarto. Siya ay lumagos sa pintuan at sinabi kay Tomas, "Oh, nagdududa ka pa ba? Sige, ilagay mo ang iyong mga kamay sa aking tagiliran, sa aking mga palad. Hawakan mo at kapain mo ang mga sugat na tinamo." Para bang sinasabi niya, "Oh, nagdududa ka pa ba? Huwag ka nang magduda. Maniwala ka na. Sumampalataya ka na. Mapalad ang mga sumasampalataya, subalit hindi nakakakita." Tayo ay may benefit sa pagpapatunay na ipinakita ni Jesus kay Santo Tomas. Kasi dahil dyan, isang buhay na saksi ngayon si Santo Tomas na tunay na nabuhay na maguli ang ating Panginoong Jesus, sapagkat siya mismo Nakita niya ang ebidensya. Nahawakan niya ang mga sugat, butas ng pako, ang butas ng sinaksak sa tagiliran, at siya ang buhay na saksi. At ang buhay niya, yung ginawa niya pagkatapos ng makita na buhay ang ating Panginoon. Unang-una, napaluhod siya, hindi ba? At sinabi niyang, "Panginoon ko at Diyos ko." Nakaka-goosebumps na moment yon nung nangyari yon kay Tomas. At mula noon, lalong umigting at tumibay ang kanyang pananampalataya, kung kaya't doble o higit pa sa doble ang kanyang naging pagpupursige upang ikalat ang mabuting balita ng ating Panginoong Hesus. Kapatid, nagdududa ka pa ba? Hindi ka pa ba naniniwala sa ating Panginoong Hesus? Marahil, meron kang mga panalangin o kahilingan na dinasal at hindi nangyari. Isang mahal sa buhay na nagkasakit, pinanalangin mong gumaling, subalit hindi gumaling. Higit sa pruweba ay ang ating pananampalataya na mas higit na nakakaalam ang ating Panginoon kung anong higit na makabubuti para sa ating lahat. Kung minsan, hindi nangyayari ang ating hinihiling sapagkat may nais ituro ang Panginoon sa atin, nais niya rin tayong gamitin upang tayo mismong hindi nakakita ng ating ninanais na himala o kasagutan sa panalangin ay patuloy na nananampalataya dahil sa pagpapatotoo ng mga nauna sa atin at nakasalamuha ng ating Panginoong Hesus, katulad ni Tomas. Kapatid, kung ikaw ay napaisip ng pagninilay na ito, muli inaanyayahan ka namin na samahan kaming maging boses ng pag-asa. Patibayin natin ang ating pananampalataya. Hindi man natin nakitang personal ang ating Panginoong Hesus, maraming nagpapatunay. At higit pa dyan, patuloy siyang kumikilos sa ating buhay sa ngayon. At tayo ay dinadala sa tamang landas, pabalik sa Ama. Muli ako po si Joey. Pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.